Ang dami nyo namang bahay. May bahay pa kayo sa Kawayan. Sosyal. <laughs> Normal. May bahay pa daw tayo dito, may bahay pa tayo doon. Oh.
Ang masasabi ko lang, syempre habang bata pa kami, mag-invest ng mag-invest dahil balang araw, itong bahay na to, hindi naman to nabubulok eh, hindi naman masira yung mga lupa. So, pwedeng pakinabangan ng mga anak namin soon.
Ang purpose po kasi namin kung bakit kami may bahay doon sa Kawayan ni Mrs., eh pag umuuwi po kasi kami doon sa biyanan ko, sa magulang ni Mrs., eh may titirhan po kami doon.
Kawayan.
At saka pag nandito po kami, may titirhan din po kami. Kasi palipat-lipat po kami ng tinutuluyan. Minsan, tumitira kami sa Kawayan ng halos isang buwan, isang linggo, ganon.
Isang linggo.
Kaya mas maganda nang may bahay po kami doon, may mga gamit na rin yon para may tulugan po kami. Dito, inang, kila amang, malapit, may bahay din po kami dito. Kaya nag-i-invest po kami ni Mrs. Kasi balang araw, yung mga anak po namin yung makikinabang. Kaya para sa future.
Para sa future din nila. Kung mag-asawa man sila, pero wag muna sana.
Oo, kasi yun lang yung tanging maipapamana namin sa mga anak namin.
Yes.
Kaya ayaw kasi namin na maranasan nila yung mga naranasan namin. Pero sana magtuloy-tuloy yung ganda ng kapalaran ng buhay. Kaya yun yung ano, yung sagot sa bahay namin. Hindi po kami sosyal. Kumbaga, kuwan lang po, mga normal lang po.
Sipag.
Mga normal lang po kaming mga tao.
Oo, sir. Sipag at tiyaga lang talaga.
Oh. Sipag at tiyaga kasi ano, maraming walang bahay, pero pag may sipag at tiyaga, may nilaga nga kunada.
Prayer.
O, samahan mo ng prayer, pananalig sa Diyos. Kaya ayun. Ayun yung sagot. Hindi po kami sosyal ah. Kasi kung sosyal ako, hindi ako naka-Jinggoy Estrada ngayon. <laughs> Hindi ako tumutulong dito pag ano, sosyal ako.
Hindi punit-punit yung damit.
O, punit-punit pa yung damit ni Bakit oh.
Oh, punit-punit.
O, 'di ba? Yan yung sagot. Kaya ano, ayun, God bless you all.
God bless you all.
Updated talaga sila sa ano, sa life natin. Ayun, ina-update namin kayo para yung iba na hindi pa nakakabahay para ma-motivate kayo na kailangan magpursige, sipag, tiyaga lang talaga number one. Oh, yun, mal no.